Mapagpalang araw mga kaibigan, shoutout nga pala sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos at Kalingap Rab and Ate Edna Vlogs. Huwag natin silang kalimutan na suportahan. Ngayon, syempre tayo ay marami mga kaibigan na pwedeng makasama natin at ngayon nagpasama nga tayo dahil meron tayong nakita na isa nating kababayan na siya ay nahihirapan na, siya ay lumpo na. So ngayon, tingnan natin kung ano yung kanyang kalagayan. Siya ay isang lalaki. Okay, let's see. Ayun, at nandito na raw tayo sa bahay ni tatay. So, ang ganda ng place dito, napakatahimik at syempre, napakaaliwalas din naman. Oh, meron ding party-party dito sa karatig nila tatay. Akala ko doon na tayo pupunta pero hindi pa pala. So, andito nga si tatay o nakita agad natin si nanay na andito siya sa balkonahe ng kanilang bahay. At ngayon kausapin natin sila, nanay at tatay. Ayun, at nandito na nga tayo, nakita natin siya, si Kuya Roberto. Ayan, si Kuya Roberto ay single siya at hindi na siya nakapag-asawa. Alam nyo naman guys, dito sa probinsya na walang ibang pinagkukunan, lalo na kapag ikaw ay malapit sa karagatan, wala kang ibang magiging trabaho kundi ang manisid ng isda. So, yun ang naging trabaho ni Kuya. At si Kuya ay nagkaroon ng sakit, hindi na siya makalakad ng mag-isa dahil sa kasisisid niya sa tubig daw. Parang nabaldado na yung paa niya. Nalumpo na siya guys. So yun, ang kasama na lang niya dito sa bahay, ang kanyang nanay. Yan, silang mag-ina na lang ang naandito sa kanilang bahay. At medyo may kalumaan na rin yung kanilang bahay. So ayan si Kuya, nakakaawa naman siya, hindi siya makapaglakad ng mag-isa. Kailangan pa niya gamitan ng tungkod para lang maihakbang ang kanyang mga paa. So ayan si Kuya, napakahabang panahon na ginagawa niyang manisid sa ilalim ng dagat para lang manghuli ng isda. At sabi ko, subukan niyang maglakad kung kaya niyang maglakad. At yun, maglalakad siya pero may hawak siyang tungkod. Pero hindi niya kaya talagang maglakad or kumilos ng as in, ang aasahan lang niya ay yung puwersa ng kanyang mga paa. Dahil talaga pong siya ay nahirapan na at hindi na maikilos at maigalaw ang kanyang paa. Kaya naman andito nga kami para matingnan at kumustahin din sila nanay at si kuya sa kanilang kalagayan. At ayan, bababa na nga si kuya. Yan, tingnan nga natin kung paano siya makalakad. Pero may gamit siyang tungkod. Tingnan natin kung kaya nga talaga niyang humakbang. O, di ba nakakaawa naman yung kanyang sitwasyon kasi lagi lang daw siyang nakaupo. O, ayan, di ba? O, hirap na hirap din siya. O, parang, alam niyo yung paa niya, parang kakaawa, parang naninimbang po siya. So, ayun, Sa kalagayan ni Kuya ay talagang nahihirapan silang mag-ina, lalo pa sa sitwasyon nila. Kaya ayan guys, patuloy natin silang suportahan. Salamat. God bless everyone.